Sige.
Ay.
Hindi, hayaan mo na siya.
Ayun na.
Ayan.
Ay, obligado kasing may music na gano'n.
Oh, obligado kasi doon na may radyo.
Mm, hmm, obligadong may radyo da kasi nabubulabog, sanay na sila sa kuwan.
Ayan, oh. Para hindi nagugulat. Hmm. Ayan. Ayan, ang dami. Ilan to lahat? Yan.
Bale pagka napuno nga ito, ten thousand ito.
Ang isang ganito.
Hindi, lahat na 'yan.
Ah, ten thousand lahat yung dalawa na yan.
Lahat na 'yan, oo.
O, di ibig sabihin five thousand bawat isa.
Mm, nine thousand lang 'yan kaya lang no orderin na namin kiti kasi pinaplasan mo yung hindi nawawala yung namamatay sa kiti.
Ay, oo.
Hmm, kaya nine thousand lang pagka talagang yung ka forty-five lang isang butas-butas niyan, eh.
Pupunuin.
Eh eh eh, dalawa re bale isang ninety ito da dalawang butas ere, eh.
Ah, yung isang mm, mm.
Isang ngayon, dalawa pinto niya ninety lang 'yan.
Ayan. Dami.
Kaya may plus lang na kuwan na pero sa talagang kuwan niyan, nine thousand lang.
Magkano na ba ngayon ang itlog ng pugo?
Eh, hindi pa nga namin na kasi nung kuwan, eh, bumaba ng one ten lang, eh. Eh, ngayon kuwan nito nasa pataas na nga, eh, sa loob bukas ang kuha sa amin ngayon.
Tiga saan yung kumukuha?
Taga Cabiao.
Ah, tiga Cabiao.
Oo, eto tagalan na namin buyer, eh, buhat nung kami magpugo, eh, yun ang aming buyer na 'yan. Kaya kuwan, eh.
Hmm. Ah, meron yung hindi maganda rin ang labas ng itlog, ano?
Hmm, oo, pagka nagkasakit pa nga, eh, ganyan, eh, oh.
Iba, maputi.
Mm. Eh, ngayon 'ala naman kuwan yan, 'ala naman diperensiya. Eh, konti lang yan, yan lang nag-reject sa dami na yan, oh, limang libo yang
Hmm. Ayun, meron na nung sa baba, oh.
Mm.
Ang itlog niyan araw-araw, di ba?
Araw-araw, araw-araw kang kukuha ng itlog, araw-araw ka diyan pagka nung noong dini nga no'n, eh, nag one seventy-five iisang guhit lang, eh, kumbaga isang kabyak lang na gano'n.
<clears throat> Oo.
Oh, eh, di 'ala na kami 'ala kaming pangkarga dito, eh, di na natapat naman sa mahal 'yon.
Hmm.
Oh, eh, di nung makaipon na kami ng mahigit isang daan libo oh, eh, ayan nakabili na nga kami ng kiti.
Hanap uli.
Mm.
Ano yung tubig niyan?
Ayan oh, may gripo.
May may gripo na kaagad. Ano yun?
Oo, may gripo.
O tub ah, tubig lang o walang ah, lalagyan mo ng gamot.
Lawasan sa busot. Lalagyan mo ng gamot yan pagka de huhugasan mo araw-araw yan, umaga, hapon hinuhugasan yan.
<coughs> Yung tray. Yung pinakailagay ng tubig.
Yung <unintelligible> oh. Diretsong gano'n.
Ah, yun.
Gano'n ang tubig niya. Eh, kasi kay Bakloy hindi ganyan yung kay Bakloy nung araw, eh, putol-putol lang, eh.
Ah.
Eh, ayan may naka-steel ang tubig yan na bubuksan mo, hahagurin mo ngayon yan ng kuwan.
Oh, ganun talaga dapat. Kumbaga foam, para mawala yung ali mm, yung yung pinakalaway, oo.
Oo, po oo, yung dulas niya, yung laway nilang kuwan na oo. Kaya kung ganyan. Eh, ito malaki-laki nga rin isang yung pagkagan'tong building malaki na inuubos ng building.
Oo, yung building ang medyo malaki.
Halos isang isang milyon yang pati daw laman, eh.
Ha?
Isang milyon pati laman.
Isang milyon.
Oo.
Ay, malaki-laki din ano?
Oo, malaki, malaki nga din ang nauubos nga, eh.
<clears throat> Eh, sandali lang naman din, eh.
Ay, ay pagka talagang sinuwerte kayo, eh, sandali lang yun. Eh, kaya pagka ito'y nataas, yung isa na ere panggastos, ito pang pang-save namin ito pagka ngayong February nito talagang guman kahit hindi maganda yung halaga lang ng itlog ng mag one twenty. Pambili ng pagkain.
Basta 'wag hindi naman bumababa sa piso ang
Ay, pagkababa sa piso talo ka, sa mahal ng feeds, sa mahal ng Eh, hindi pa na hindi naman ngayon hindi bumaba ng gano'n, one ten nung nakaraan kuha sa'min nga, eh.
Mm. Mm. Pero hindi naman bumababa sa piso, hindi ba? Hmm, one ten, eh, araw-araw kang
Ah. Kita kita pa kita kami dine, eh, kung kayo'y may gahol komo kami gahol ngayon dahil yung kinikita nito dito kumakain, 'to kumakain.
Mm. Oh, kumbaga yung kinikita nun et ah, eto, oo.
Kinikita di di oo, dito lahat napupunta.
Mm, kumbaga
Oh, may meron kaming panggastos na sumosobra.
Hmm.
Hmm, gano'n kaya Yun na sa bu sarili na na yun na kita mo, oo.
Pagka umitlog naman na 'to, dun ka na yun na yun na yung kita mo? Oo, 'pag umitlog na siya. <clears throat> Ibig sabihin mula dun sa pagkakabili isang buwan, dalawang buwan bago umitlog?
Oo.
Ano 'no?
thirty days, yung iba meron ng ipinakikita. O mga thirty mga thirty-five days o thirty, forty days, meron ka ng mapipili.
Mm. May lumalabas na mga itlog-itlog.
Mm, meron na itlog na.
Ah, meron ng umiitlog nun?
Meron umiitlog na.
Tapos yung dumi nila, papaanong ginagawa niyo?
Eh, di tatanggalin mo isa-isa yang plastic na 'yan.
Mm.
Sa tiklupin mo sa lalabhan mo sa sapa.
Eh, kalayo ng sapa.
Eh, may motor kaming talagang oo, meron kami sa pandalas do'n sa sapa do'n sa kay Kapitang Mi Nilo do'n, may daan do'n.
Ah, dun na lang ano, oo may Tama-tama meron kaming ilog, eh, likod lang namin.
Ay naku po, Diyos ko po puwede na baka nakadulo lang kayo pupuwede ka na lang ay naku, eh, yun.
Likod ko lang ilog, eh. Hmm.
Do'n parang yung kila sa mga Miranda.
Ayun, oo, dun gano'n.
Oo, ayun ayun lang sa sa do oo, doon gano'n.
Si sila Lilian 'di ba? Oo. Si Lilian nga, oo, meron nga 'yan si Lilian, sila Ding, mm.
Ayun, mas malapit. Masarap na hanapbuhay 'to, sandali lang kumita ng pera.
Talagang ba-budgetan mo lang sa una.
Ba-budgetan mo lang talaga sa purmero ng malaki, malaki hindi maliit.
Hmm. Mm, dahil yung bi building ang malaki, yung building ang malaki.
Building pa lang, building pa, oo.
Ayan oh.
Building ang malaki.
Yung building kasi ang mahal.
Mahal, oo, mahal ng mga materyales.
Pero once naman na nagawa mo na yung building, 'ala na, para ka ng namumulot ng pera.
Nagawa mo na 'yan, ala wala na, oh, tuloy itong oh, pagka kuwan, oh, bago ka kami naman 'di kunyari, eh, kumikita na, magse-save ka naman muna ulit ngayon ng pambalikwas mo ulit.
<clears throat> Mm.
Oh, bago ka ulit magpundar, kung meron kang mabibilhin sa pagka naka-save ka na ng three hundred, oh.
Oo, oo. Hindi, kasi isipin mo, kung ito ay malalagyan mo ng ten thousand oh, 'di 'pag yun ay umitlog na, ten thousand a day ang kikitain mo.
Mm. Ang <chuckles> ang kikitain mo, oo.
Isipin mo ten thousand a day.
<chuckles> Eh, yung panlagay namin din, eh, andin eh, meron ko na.
Oh. Eh, palagayin mo ng yung sa maghapon, yung isang sako gaano katagal nila iuubos?
Ay, ano bang sansako? Iring aming isang building na ere, anim na sako, <coughs> anim, limat kalahati, ganyan. Eh, one a day, eh, one, magkano isang bulto?
Isang araw?
one thousand five hundred thirty.
Hindi ako may kukuhanan ako.
Eh, ala naman problema dun sa kukuhanan dahil marami naman. Ang sabihin, ang inuubos nga ng ire, iring malaki ko na ere, dahil halos eh kumukuha nito ng mahigit ten thousand ito eh.
Mm. Mahigit ten thousand yung nasa kabila?
Eh, dosin da sana na yun eh. Hindi nga naiiwasan yung namamatay eh.
Ah, meron talaga.
Oo, eh de, kaya kulang anim na bulto.
Ano ang nagiging rason bakit may namamatay?
Eh, naghanasisipon.
O hindi kaya paano yun kailangan talaga yung Oo, yung iniinom nilang tubig kailangan talaga merong gamot.
Yung, ay, may gamot yan, maraming gamot yan, marami. Ay, may gamot. Iba gamot, iba vitamins, iba gamot, iba yung, yung anti-stress, ganyan, sari-sari.
Hmm. Hmm.
Sa, matututo kang, eh, yung gamot, saka mo kukunin muna, ang kunin mo, ada kasi yung gamot, matagal pa yun.
Oo, oo.
Pagka may kiti ka na lang.
Mm.
O, vitamins lang ng vitamins pagka kiti. Ganon.
Dami, oh.
Eh, kaya, hindi na eh. Eh, sa bagay, hindi iisa may-ari ng puguan din eh. Ah, bale, tatlo sila.
Kanino?
Hindi na kila, kuwan din eh, kila Oye din eh. Dito sa kabila lang na ito.
Ah, meron din ba diyan?
Halika din eh, tingnan natin sa likod. Apat na building. Eh, alam mo ba kung hindi na virus yan nung, nung nakaraang taon, si Anko nagpapagawa din ng, gusto magpagawa ng dalawang building.
<clears throat> Oo.
Ay, eh, nang, eh, natakot na ako. Ah, huwag mo na ka ng anak mga ngangahas. Eh, sayang yung pera mo.
Ah, si Ann.
Oo. Ayan, ang plastic namin.
Ah, eh ah, eto yung pinagsasapin.
Oh. Oo, ayan.
Ayan, oh.
Ayan, apat na building.
Ah, ayun. <clears throat> Hmm.
Magkabilaan yan.
Sino may-ari niyan?
Ere, kay Freddy, re. Yung isang kabilang katapat ng prang, yung Resma.
Freddy Resma?
Oo. Sa mga Resma yung kabilang kabilang namin.
Kanino bang lupa ito?
Eh, kay Freddy nga eh.
<clears throat> Hindi, nung araw.
Kita, ang kay Tata Use. Use, ang pala itong dalawang banos na ito nung araw.
Ah, kanila ba talaga yan kila Tata Jose, ah.
Oo, oo. Eh, ito, isi binenta ni Amang Use ito nung araw.
Mm.
Eh, magkano pagkakabenta nito? nineteen ninety-four ata.
Hmm.
one hundred thirty thousand.
<chuckles> Tamura.
Alam mo nung tubusin namin ngayon, dalawang milyon.
Ah, sigurado.
<laughs> Eh, mabuti nga't may, na, may naipon kami.
Ay, at least, eh, nakuha pa.
Oo. Bin, bin, nung si Kunyo ay lumalaban ng konsehal, nagahol, ibinenta sa amin ito.
Oh, eh, di Eh, um, ang sayang nga, eh, 'di ba yung lupa din namin din?
Oo. Diyos ko. Eh, ere, mabuti't sa amin napunta rin isang banos nere.
Wala na. Ayan, oh, may kulungan din ng pugo diyan, oh.
Nakaipon kami. Dalawang building na magkatapat yan. Bali, apat yan.
Sayang, sana nga, eh
Pero yung pugo, iba yung pugo. Kaya eh, kung bukid mo lang, eh hindi kikita.
<clears throat> Ay hindi kikita.
Meron kaming kalahating ektaryang sanlaan nung araw, five hundred thousand ang halaga ng sanlaan namin. Kung kumita ng umani ng tag-araw, ng tag-ulan, singkwenta kaban. Singkwenta kaban ang inita.
Eh, gaano lang yun.
Eh, ano na lang.
Saka hindi, yung bukid, tatlo hanggang apat na buwan mo hihintayin.
Oo.
Samantalang ito araw-araw.
Ay, araw. <laughs>
Eh, kaya nga hindi kasi dito sa building kasi, may nabili kasi ako dun sa kumpare ko, dun sa may dulo ng dike na yun. May nabili akong four hundred fifty square meter na may tanim na kalamansi.
Mm. Oo. Oo.
Eh, ngayon kung talagang magdi Mm, magde-decide si ate, tatayo ako ng building.
Baka makapagbi-building ka. Mm.
Dun sa tatanggalin kalamansi.
Sa dulo lang kamong ganyan ay sapa, eh, puwede lalo na
Oo, nakapagitan ako sa sapa, eh.
Oo.
Yung ilog na 'yan, medyo malayo 'yan, pero yung yung mismong pinakakalamansian ko yung sapa, ah, ito lang, yung kinatatayuan natin, saka bago pa dumating dun sa watawat na yun.
Oo. Oo. Meto ah, eh, 'di ba kakainam, oo, di ka lang oo.
Oh, ganun lang kalapit lang yung sapa, nasa likod lang.
Oh, may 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 wheeler ka lang palang papunta dun sa sapa, eh.
Hmm, hmm, puwedeng maggawa ng aripit ay yung kalsadang daanan, oo.
Ma Hmm, kalsadang oo.
Gano'n. Eh
Natakot lang si ano, eh, kung hindi meron si dalawang building na gano'n rin, natakot din kami, oo.
Dito rin? Eh, hindi.
Eh, kasi ang laking puhunan, eh, sayang yung pera ng anak ko.
Hindi, gano'n naman talaga naman sa hanapbuhay.
Eh eh, sabi ko total aanuhin mo ba building na yun, eh, hindi ka naman uuwi dito ng dito tumira. Hindi naman na uuwi dito yun at hindi naman mabubuhay dito sa Pilipinas yung aking mga apo.
Dun na. Hmm.
Diyos ko, kaya Taiwan, oo.
Dun na sa Tai ano, Taiwan ba? Mm, sa Taiwan.
Doon din talaga mabubuhay oh.
Eh, ganun talaga.
Magpatayo ka muna ng building kung meron kang manggagawa ng building, ah, magpatingnan mo 'to kung paano gagawin.
Eh, madali lang. Kayang-kaya.
Gano'n.
Kayang-kaya, simple lang naman yung Gano'n lang naman.
Oo. Ano ba, basta al
Kayang-kaya.
Naku, eh, ano na lang bang gawin nga isang da eh, ere lang naman ang kaprasong kuwan, oh, puro welding-welding na 'yan, oo.
Oo, puro welding-welding, tubo lang.
Tubo, oo. Ay sabihin para makita na style ng kuwan.
Tubo-tubo lang.
Kung paano nga yung may sukat din 'yan, hindi naman
Oo, dahil yung kumbaga, yung saka yung distansya nung dalawang bahay na hindi magdidikit.
Oo.
Yung lapad niya.
At saka yung may kailangan may pwes may luwang din din eh, dahil nga pag unang sako, oo.
Oo, yung kahit pagkuha mo ng pagkain, yung paglalagay ng tubig o pagkuha ng itlog, saka yung tae.
Oo, pagka mm. Hmm.
Saan nilalagay ngayon yung tae?
Isasako mo, eh, di ngayon ay isasako mo ng sako, oh, 'di kukuhanin ng motor din eh, na nagtatapat din, oh, dadalhin na sa sapa.
Ay, tinatapon lang yung tae?
Aba'y nilalabas sa sapa yung oo.
Oo, hindi ibig sabihin, 'di ba natutuyo naman 'yan?
Ay, eh, Diyos ko gaano katagal saan mo saan mo saan mo patutuyuin diyan 'yan, sa bukid?
Hmm, sayang.
Ay, naku po.
Hindi.
Gaano katagal mo bang tatanggalin dun sa plastic?
Hindi, susu susutsurin mo lang na gano'n ng ano, nung spatula.
Naku, eka mo lang yun, hindi mo kayang ganapin. Hindi mo kayang gawin na eka mo, eh, kunin.
<laughs> 'Di ibig sabihin nung binili 'to, maliit na maliit lang.
Ay naku, sina ganiri nga kalaki. Ganyan kalaki lang yung kiting ka gaano ba kasi kako ko na kasisipot.
Ka Nuwebe pesos 'yon.
Mm.
Ibig sabihin may ano naman sila, kumbaga may pasobra din naman dahil siyempre meron namang hindi mo
Ay, oo, bibigyan two hundred ganyan, bibigyan two hundred pagka mabait yung pagka hindi masya May oo.
Kumbaga yung suki mo na. Oh, 'di siyempre kahit papaano may pasobra, oo.
Kung meron kang kuwan, oo, pasobra, oo. Eh, kahit na dumadating yung minsan libo pa ta.
Kasi hindi Ah?
Pagka katulad niyang ngayong panahon na ito papalamig na malamig.
Ah, ayaw nila.
Kailangan balot na balot ang kulungan.
Ah, ayaw nila ng malamig.
Nasa iyo, mamamatay. Pagka hindi mo na binabantayan mo pa sa magdamag ang ilaw nun, Diyos ko, ang kuryente namin pagka yung ilaw na malakas.
Ah.
Ay Diyos.
Para uminit yung loob.
Oo, para uminit yung kulungan.
Ah, ayaw nila ng malamig.
Ay, pagka maliliit, ayaw. Eh, kailan na lang ito, mga aka bente nitong five days January, iitlog na yung ap, dalawang beko na yan, butas na yan.
Ah, bago mga katapusan nitong January iitlog na 'to.
Oo, meron na yan, makukuhanan na yan.
Ayan, ah.
Eh, araw-araw ka dyan.
Ibig sabihin itong nasa baba umiitlog na 'to.
Oo, dahil kasabay nito yun eh. Dahil kasi nga, yung kuwan, kulang yung hatchery na nabigay sa amin, yun lang ang kuwan niya.
Mm. Ah, 'di pagka mahangin ibababa itong lona.
Eh, bababa mo yan, oo. Pagka naman mainit o kuwan, eh, diyan bagay itong gabi na ito, hindi naiinit at may puno.
Oo, eh, dito nanggagaling yung sikat ng araw.
Ay, din eh, ere, katulad rin, maya maya, itataas ko na, ibababa ko na dahil ito na init.
Oo, yung tama ng araw.
Oo, ibababa mo na yan. Ere na araw sa ko na yun.
Oh, 'yan na, oh.
Kaya maya maya, ibababa ko na yung lona nere. Kasi may tao kami.
Sino na may tao mo?
Eh, apo, anak ni Tibyok na bunso.
Ah, anak ni Tibio.
Hindi namin kaya rin dalawa nere.
Mm.
Eh, nag-aaral ng mga apo ko.
Mm, mm, mm.
Kaya kumuha kami ng taong sila din na nag-aalaga nila, tumutulong lang kami.
Mm, mm, siyempre supervise lang kayo.
Kami din ang nakakuha diyan.
Nakamata.
Naka, oh. Saka siya, siya nagpapainom ng gamot yung kuyang boy mo.
Ah, si Kuya Emboy ang nagtitimpla ng gamot.
Oo, siya nagtitimpla ng gamot.
Oo, dapat talaga
Ay, nakasuperbay ka din dyan. Hindi po, hindi po pwede yung...
Mm, yun ang talaga yun ang importante. Kung sino-sino lang ang magtitimpla baka mamaya, eh, kung paano gawin.
Hindi, po, pwede mo rin sabihin gano'n, gano'n.
Ah, eto yung pinakalabahan.
Hindi, eh, mahirap pa nga, mahirap pa maglaba dyan, eh, mahirap eh.
Uh-huh.
Mainam doon sa malakas sa agos, kaya ayaw nilang maglaba dyan eh, ayan.
Hmm.
Pagka walang laman yan, swimming pool namin.
<laughs> Ah, di iba iba talaga yung sa sapa kasi sa sapa umaagos kaagad.
Na, oo, sa sapa diretso, malakas.
Ay.
Eh, di na hindi.
Eh, tamang-tama dun. May sapa ako dun sa likod.
Nako, eh, eh, ah.
Eto lahat ito umiitlog 'to?
Mm, may itlog lahat yan.
Ilan lahat ito?
Eh, no, ilagay nga dyan yan, halos eh dose mil yan.
Mm.
O, eh, ngayon, pan ten thousand na lang yan. O, baka hihigit sa ten thousand dahil may ten thousand yung nakukuha namin eh.
Mahigit ten thousand itlog, araw-araw?
Oo, araw-araw.
Isipin mo 'yan 'no.
ten thousand, oh. Eh, naku po, eh, gano'n naman kadami din ba puhunan?
Daming pera. Daming pera.
Eh, umpisa lang ulit kami.
<laughs> Daming pera ng aking pinsan.
Lahat. Oo. Kaya lang kami napapasasakripisyo lang sa hanap buhay ng sa mga apo.
Eh, talagang gano'n. Hindi, ay sabi nga, eh, hindi naman din uubra ng hmm.
Hindi, pero kung eka nga ni ah, kung sa buhay lang namin mag-asawa, yung ten thousand niya a month, sobra-sobra sa amin.
Hmm. Hmm. Eh, siyempre, oo.
O eh, kung may apo ka, na ala naman ng magpapalaki, ala naman ng Dito, oo.
Hmm. Hmm. Oo, yung naiwan ni kuwan. Bata kasi ni
Kaya, kuha, ayan, yung bata namin ililipat sa kuha.
Ay, silipin ko dito sa kabila. Ito yung kabila.
Ilagay nila yan.
Ah, ito yung pakain.
Mm-hmm. Ay, tinan mo kung gaano kadami ng kids namin. Po, fifty-five box siya ang kanyan, sacks.
two fifty-five bag, oo.
Kagabi, dineliver kagabi sa, sa, sa Sabado, ubos na yan.
Saan kayo kumukuha?
Meron nagde-deliver nga sa amin.
Magkano kuha niyo?
one, one five thirty nga yan.
one five thirty, tatanong ko kay Kuya Noel kung magkanong tatanong ko sa kanya kung magkano ma
one five thirty yan. Eh, meron din ibang brands. May C J, may Pilmico.
Mm. Mm.
Eh, dito kami iram sa...
Yan ang hiyang, yung C J.
Oo, oh, C J kami. Nung kami.
Saan gali saan yari yan, Bulacan?
Bulacan, Bulacan daw yan.
Tatanong ko kay Kuya Noel kung magkano sa kanya yung kanyang brand ng pagkain.
Hmm, C J yan, oo.
one five thirty.
Oo, one five thirty. Eh, yung Pilmico, mahal daw lalo.
Hmm, eto mas bata pa 'to.
Eh, bata, hindi ko, eh, ko na rin niya, magto twenty days na rin niya sa Miyerkules yan.
Ah, kasabay din nung halos nandun.
Nauna nung tatlong araw kasi yun. Mm. Araw-araw yung ilaw niya, ganyan.
Oo, oo.
Hindi po pwedeng walang ilaw.
Kasi maliliit pa sila.
Mm-mm.
Hmm, ayan oh. Ito, ayan yung mga umiitlog na. Ito yung kulang ano, mahigit ten thousand 'to.
Malabo na yan.
Minerals and amino acids is the generic name
Ayan oh, may mga itlog na oh. Ayan oh. Kailangan kasi siya pirmis na may radyo, ayan oh. Para hindi sila magugulat. Kasi 'pag nagulat, aatras yung itlog. Ayan oh. Oh, tignan niyo yung klase ng itlog oh. Meron yung ito reject na 'to. Yan, reject yan, mga ganyang itlog. Ang kailangan nilang itlog ay yung ayan oh. Hindi yan yung klase ng itlog na kailangan, yung ganyan.
Ayan, ang dami, oh. Sakripisyo lang talaga sa pag-aalaga. Saka yung building, yun ang malaki. Hindi na rin nila nasasama.
Hindi na naaagiwag.
Hmm. Dapat yan naaagiwan para ano.
Hindi, may araw ng kanya. Hindi na po pwede na nabubulabog ay kitik.
Oo, oh, wala. Hindi, ibig sabihin, halimbawa, yung inalis sila,
May araw din ng kanya. Pagka inalis na to. Ay, hindi, may nag-isang sa buwan, inaagi mo naman.
hmm.
Sa umaga. Eh, depende sa tinatanghali na nga yung trabahador ko sa paglalaba.
<laughs> Oo, dami ng aagi, oh. Kailangan kasi dyan, may eh, ano, para malinis. Ayan, dami.
Ba't matagal ka na rin ba hindi umaabro?
Di buhat nung, nung dumating ako ng twenty twenty-two, hindi na ako bumalik si Isabel.
Hindi ka na...
Eh, kawawa, kawawa din yung aking mag-ina pagka panahon ng may mga kalamidad.
Ah.
Eh, puro sila babae.
Mm-mm.
Eh, kawawa. Pagka panahon ng kalamidad, eh, hindi nila malaman ang gagawin.
Eh, bakit?
Eh, pagka may bagyo, eh, mga takot na takot, pero puro sila babae.
Ah, may tapos na ba, anak?
Eh, isa lang naman anak ko.
Ay, ganun ba?
Putulin na po natin.